Araw sa Aquarius na may buwan sa Aries. Ikaw ang nag-iisip ng panganib. Ang kombinasyon ng araw sa Aquarius at buwan sa Aries ay nagmumungkahi ng isang personalidad na maaaring kumilos sa orihinal na mga ideya. Ikaw ay isang Aquarius na may higit na tapang kung saan karamihan ay tatakas. Bilang isang hindi kinaugalian na tagakuha ng panganib, tumanggi kang hayaan ang iba na sabihin sa iyo na hindi mo makakamit ang iyong mga ideya. Mag-live at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na psychic ang lahat ng iyong tanong, mula relasyon hanggang negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit sa iyong oras. Magsisimula na ang kinabukasan. Tumawag 1-800-498-87 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.